So yun po, uh, bago po tayo mag-transfer sa ano, ating silupin. Ito nga pala yung silupin ko na binili kanina. Dalawang ano, pack. Ilan bang laman ito? Isandaan daw sabi nung tindera, isandang piraso. So dalawa na binili ko para hindi na magbili-bili sa sunod. So ito, kailangan muna nating tanggalin to, yung ating straw. Ingatan lang natin na hindi matanggal yung ano, masira yung ating ugat. Ugat ng ating markot, kasi pag nasira, baka hindi na magbuhay, baka mamatay na. Yun. Tanggalin muna natin to para matanggal natin yung silupin, yung plastic na pinam ano natin, pinambalot dyan. Tapos tatanggalin natin. Makikita o natin na ano, ayan o, yan. Makikita natin yung kanyang ugat. Ayan o. Yan, ugat niya. Yan. So, ang ginamit ko po palang pangbalot dito sa pinagmarkot pinagmarkutan ko eh ano po, ang tinatawag nila na lukot. Lukot-lukot. Parang ano po yun siya, ah, ugat ng ano, ugat ng paklawin. Ganun. Yun po yun siya. Yun yun. So, medyo maliit yung ating ano ah, silupin ah. Malalaki yung ating minarkot na po na tangkay eh. Kasi nga, kaya nga sabi ko malalaki eh mas maigi na ano, malalaki kasi para mabilis. Uy, patayo kaya ito. Maliit ah. Yun oh. <laughs> Dapat pang ice water na lang sana oh. Ice water na lang sana ang binili ko para at least saktong-sakto. Hmm, ano kaya ito ah, parang sablay yung gawa natin guys ah. Reklamo na yung ating alaga. Alaga natin goti. Reklamo na. Kasi nga umulan kanina, pinapasok ko sila sa loob. Yun. Ah, medyo ano din yung ulan. Sakto din na yung gulungan ng tricycle ko eh, grabe kaputik eh. So basa yung damo. Kaya hindi ko na pinalabas ulit. Baka makakain ng ano, madumi, eh, madumi na damo.
Nauod na damo na kasi nga basa na siya. Baka makain ng ating mga alaga. Nakalimutan ko pala guys lagyan ng ano, kunting tubig. Yan. Yun. Ah, dito na tayo ulit. Yun, no? Mahaba. Yung iba kasi nagmamarkot, lalo pa yung pinangbibenta nila, mga ganito lang. Yan. Ito maliliit. Hindi sigurado kung mabubuhay po yun. Kaya itong ginawa ko, pansarili lang naman kasi muna to. Tatanim dyan sa namatay na mga ibang puno. So sabi ko, mas maganda itong medyo malaki na, at least mabilis lumaki. So yun guys.